Okay, so ang kategory natin dito ay pag hindi nyo nahulaan, balik kayo doon sa dulo, sa likod, pinakadulo kayo para babalik din kayo.
Sino si Alay? Hala? Grace!
Pag di mo nahulaan, doon kayo sa likod pumunta kasi mamaya pwede ka pa maghula.
Oh, wala pasabot magpula og number.
Oh, panghulaan.
Ah, okay.
So kasi konti lang naman tayo, okay?
Okay. Okay, so one to fifty. Okay.
Okay, ready? Ay, ikaw, ate, hindi kayo sasali natin. Kasali mo kayo dalawa, oy! Ah, ano na lang, manghuli na lang kayo.
Ready na go. Ako pa din number one.
Dapat may video din yung number mo sa kanila.
Okay, ha? Eh, ma ma malalaman nila, malalaman sila, kasali sila.
Oo nga, malalaman nila.
Ah, kasali sila. Okay, okay.
Okay, ready?
Uy, ayaw sumali. Hoy!
One, two, numbers.
Kung sama ko? May una akong number. Okay, sige. Punta ka doon, Irene.
Number.
Sabi nga mo sabihin mo
Sabi na!
Number thirteen. Number thirteen.
Oo.
Wait, uh, wala. Balik doon, balik, balik, balik. Sunod.
twenty-nine.
twenty-nine. twenty-nine. Ay, wala din. Wala. Balik, balik. Sunod.
twenty-eight.
twenty-eight. Sorry, wala din twenty-eight. Sayang, sunod.
Wala daw sa mga twenty twenty. Dito ako sa number seven.
Number seven. Wala din number seven.
Ah,
Number twenty-four.
Oh!
Ayun, twenty-four. Nanalo sa Ate Alma ng five euro. Ibigay mo na si Wing, five euro. Ayan o, twenty-four.
Ay, kunin mo na, kunin. Kunin mo na yung number.
five euro. Ayan, next. Next tayo, guys.
Nahulog.
twelve.
twelve.
Wala, malamang.
Walang number twelve.
Bukya.
Yeah. Sunod.
Eighteen.
Merong eighteen. Kunin mo yung wine glass dyan. Wine glass. Wine glass. Wine glass. Ayan,
Asa man ani?
wine glass. Kana, oh, kana, kana, kana.
Alcoholic.
one to fifty.
forty-eight.
Wow!
forty-eight.
forty-eight.
Sabi ko na yun eh.
Ah, walang forty-eight. Next. Next, guys. Walang forty-eight.
seventeen.
seventeen. Parang meron yun ah. Saglit lang. Ay, wala. Wala din seventeen. Next. Wala.
Nakuha na yung number eighteen.
Ano ba yung number? Lower or higher?
Next, next, next. one to fifty.
Number two.
Number two, wala ding number two.
Number eight.
Number eight, walang number eight.
Number one.
Number one, wala din.
Uwi na! Uwi na, te. Tara na. Uwi na.
Next.
thirty-two.
Yung mga naka, na may panalo na, hindi siya kasali.
thirty-two.
thirty-two. thirty-two, parang meron yun. Ah, thirty-two. Nanalo si Ate Grace ng five euro.
Yay!
Ito, five euro. Andun yun, asan si Ate Wing? Bigyan na kay Euro.
Ako din, wala pa din.
Ah, bigyan mo yun.
Ay, wala pa lang five euro dito.
Nasa kasi pa, nasa kasi. <laughs> Nasa kasi.
Ayun guys, wala na. Andito Ate Wing, nandito, nandito.
Nandito ko, di ba? Binigyan na kanina si ano?
Ayun na yung, kuha na lang kayo dun sa may box na ano, may Santa.
Si ano? White glass yung kanya.
Andito yun.
Here, na.
Kami lang ang cash.
Ah, ito.
Next. Next number, one to fifty.
Yay! Thank you!
Number twenty-five.
Ate Ren!
Pasko.
twenty-five.
Five euro.
Ah, kuhain mo yung number four. Number four na nakalagay doon sa ano, dyan sa may green ata yun.
Yay!
Hoy, saan dito yung number four?
Yay!
Tingnan mo dito kung nandyan yung
twenty-five. Lucky number yan? <laughs> Lucky number yan.
Ano yung number ani?
<laughs>
Wala ba? Wala man yung mga number.
Naulihan naman kulot.
Saan? Ito, three. Yung may lingin.
twenty-nine and one.
Ano ba to?
Number
Saan yung number dyan? Number three nga yan, oh.
Pero yung, yung nanalo
Ay, number four yata yan. Oh, yan, number four.
Saan number four dyan?
four?
four nga yan.
Yan.
Number three.
Ako.
Kung ano yung kulang?
Ah,
Sila lang ang nakakakita dyan.
Ito, number two. Number two.
oo, number three, number four.
Number three.
Ito, number one.
Yan ang number five.
Oh, sige na. Next. Next na, guys.
Oo nga, bilang.
Uh, eleven.
eleven. Meron. Kunin mo yung number one.
Ah, fifty.
Number
Tapos na guys.
Number one?
Ah, nanalo ka na din.
Kami.
Lalo kami five euro.
Oh, number Birthday ni tatay.
Number four, oh, twenty-five.
Wait,
Sa akin din.
Hindi yan. Number six ata to.
Ay.
Ay, hindi ma. Hindi ko ba nalagyan ng number? Ay, number six mo. Ayan, number six. Ito, number one, te. Ito yung number one, oh.
Ah, number one. Lang tayo.
Okay, guys. Next number.
Number five.
Number five. Walang number five. So, guys, yung mga nanalo na, guys, hindi na pwedeng umulit.
Number ten.
Number ten. Walang number ten. Sorry. Sunod, huwag kayo mag-alala kasi lahat kayo mabibigyan.
Number forty-nine.
forty-nine, meron number six.
Kasali ka na. Kasali ka na.
O, kasali pa yung hula sa akin.
O, tapos na.
Umi na.
Asa yung number six, ate?
Makakuan ba? Jen, ako, hindi ako, hindi ako ang ano, maka, mag-ano na ako ng isang tao na mag-ano na number ko kasi ako man ang nakakalam natin number dito.
Tapos na ba siya?
Ito number six, ito yung number six. Ay.
Wow!
Okay, number
Nine.
number nine. Wow, Samuel ten euro.
Wow!
Congratulations, Ate Wing. Asa na? Asa naman atong kuno eh? Kunin mo ang ten euro dyan.
Oy, yung pera, yung pera, nasaan?
Bumalik. <laughs> Congratulations, number. Next.
Gibunin!
forty-eight.
Tapos na yan!
Walang forty-eight.
Oy, she can, she can ask, she can name another one number.
Hoy, another one daw.
Tapos na yan eh.
Another number.
Oo, okay. Forty.
forty. Wala din. Ah, meron. Meron number forty. Number two.
Nara, number two na. You have to remember kung ano nang nang nang
Sunod, sunod, sunod. Next number.
twenty-two.
twenty-two. Walang twenty-two.
Natira na mga bala sa puwet na lang talaga natira. Mga bala sa puwet.
Okay.
Uh, fifteen.
Hindi yan, nandito man.
fifteen! Oh my God! Nanalo si Manang Irene ng fifteen euro! Oh, ibigay mo fifteen euro. fifteen.
fifty.
fifteen kasi fifteen tayo ngayon, di ba?
Ay, wala nang pira.
fifteen.
Ay, wala nang pira.
Ha?
Wala na.
Ay, wala na. <laughs>
Yes.
Patay.
Number fifty.
Wow, sure
fifty, ha?
Five zero.
five zero. Meron din number five. Bumalik. Balik din sa'yo. Yung green. Yung green.
Keep ko na yan eh.
Okay na.
Para para sa'yo. Okay. Number three, mana. Hindi pa na number five. Number three.
Fifty number five, man.
Ha?
Number three, yan. Five. Ayan, oh, three.
Hindi, ayan, man.
Hindi. Ay, oh, number three pala yan.
Tama niya.
Saan yung number five dyan? Wait lang. Ito pala, number five. Ito. Ay, ito. Sino nakabunot na number five kanina?
Palitan mo na lang.
Ay, ito na. Nakuha na tanan?
Ten sa'yo?
Oh, nakuha na. Isa na lang ang
Sige na, sige na guys. Next.
Sel, away.
thirty-five.
thirty-five. Meron. Ay, nanalo ng seven euro.
Yay! Wala lang ang laman.
seven euro.
Hi!
Konti ko na.
thirty-seven.
thirty-seven.
Oh, bit, bit, magkano na lang ito?
Nanalo ka ng Box!
Five euro meron pa.
Box? Uy, cool box.
Kani? Wala si Shirin. Yeah, yeah. Cool box.
All box.
Yeah, that's yeah.
Sunod, sunod. Oh, sige na.
Magpikli ka na, Shirley.
Come.
Five euro na naman.
Number. Tatlo na lang, tatlo na lang ang hindi nanalo. Sino pa bang hindi nanalo?
Uy, kung sino ha?
Ate Lia.
Oo.
Number mo.
Number six.
Number six. Walang number six. Sino pa?
Kasi sila isa thirty-six number.
fifty-five. Walang fifty-five.
Uy! Uy!
Uy, hanggang fifty lang.
Hindi lang. fifty lang. Another number. Another number.
Another number, one to fifty.
one to fifty lang.
Hoy, sa akin pala, oy. Sino hula?
Sandali, one to fifty.
one to fifty.
Ako huhula sa'yo.
Sige.
Ikaw, another na.
What number?
Another number.
What number?
Um, forty-five.
forty-five. Wala.
Parang,
Para sa akin.
For Jenny, number nine.
Ha?
Number nine, wala.
Ay, ay.
Ate Lea, number.
Number mo.
Tatlo na lang tayo, number mo.
Nasabi na ba number ten?
Na, wala pa.
Number ten.
Wala.
Uy, May ten, tapos na yun.
Sabi na.
Tapos na yun.
Nasabi na.
Ah, thirty-four.
thirty-four, wala din. Ikaw, ate.
twenty-seven.
Wala.
Um,
forty-three.
Wala.
Grabe naman yan.
Ate Lea.
twenty-nine.
Wala din.
Ayaw pamigay.
Ayaw nga.
forty, forty.
Um, twenty.
twenty-three.
Uh, forty-six.
Wala.
Kumanta na.
thirty-nine.